Hi, I'm Rad Pelayo. I'm the owner of Healthy Meals P H. Healthy Meals P H is a calorie-counted uh, delivery company who started to twenty seventeen. So we started basically because there's a need, no, uh, for unhealthy meals na hindi masyadong expensive. So we can always have healthy meals na may lasa because during our times ng mga province, di ba, wala naman mga seasoning eh. We only have natural and organic product, yung mga bawang, paminta, sibuyas. So, so yun yung doon kami nagbabank doon sa company namin and doon sa product namin na it's healthy but it's tasty. Ang mahalaga lang is to sustain unhealthy living or unhealthy food na hindi masyadong wasak yung ating budget. Kumbaga, yun po yung advocacy namin for Healthy Meals P H. Started with, uh, high protein, low carbs, or and then we have skinny meals. Skinny meals is actually a complete and balanced meal. Ibig sabihin, meron kang carbs, may ulam ka, may snacks ka, no? And then yung aming high protein is intended naman for those people who work outs, no? Yung mga nagbubuhat, no? O yung iba naman, they want to build muscles para mas mabilis yung metabolism at mabilis din pumayat. Now we have also keto. Keto is for those people na gustong pumayat ng mabilis. Ikakasal ka, may reunion ka, diba? But of course, he needs discipline and guidance pa rin ng doctors when you undergo for keto. So once you visit our page, meron po yan sasagot sa inyo, i-assess po kayo. Hindi lang yung basta-basta, ito kailangan ko, ito yung mura, ito yung orderin ko. That's why majority of the people minsan nahihilo doon, doon sa weight loss nila kasi hindi tama yung pagkain na ini-intake natin. What we want is to eat right, to live right, no? Yung sustainability, yun yung pinopromote natin with Healthy Meals P H. We launched this year, or I think last year po, yung customized meals natin. Kasi different people have different needs, no? Especially for those people with high cholesterol, high sugar, minsan yung iba may gout, bawal sila ng beans. So, we do that. For customized kasi, all you have to do is to send us ano yung bawal sa'yo. Para yung chef namin sa pagkain mo, tatanggalin niya yon at i-replace niya ng iba para makomplete pa rin yung calorie counted or calories na kailangan mo in a day. So I think we have one five calories, one eight, two thousand calories. And then, pag binigay kasi namin yung details or kinuha namin details, kami na nagre-recommend ilang calories ba ang kailangan mo sa lifestyle mo. Actually, siguro kami, it's more of on a practical level kami.
No, kaya siguro kami tumagal din sa market. Mahirap siyang i-sustain. So ngayon, kung sustainability pinag-uusapan, ibig sabihin, you just replacing yung mga unhealthy food ng healthy food. Example, instead of white rice, pwede kang mag-brown rice, red rice, black rice, still may rice ka pa rin kasi we are Filipinos. No, pwede ka rin magpasta, pero may wheat pasta na. Pwede kang mag-bread, may, may bread na rin na wheat. So ibig sabihin, it's a matter of substitutions nung mga unhealthy food ng regular food na kinakain natin. So yung lasa, definitely we don't use yung mga mixes. We don't use yung mga cubes. What we use is typical, the, the typical gulay sa ating bahay kubo. <laughs> Yung life natin, masyado ng fast-paced. Instant noodles. 'Di ba? Instant din yung, yung pangsigang. Lahat instant na. So, kumbaga, kami, kami yung substitute na pagising mo, gawa na yung pagkain mo kasi na-deliver na sa de- doorstep mo. Yung convenient dito ang amin sinishare, maliban lang doon sa pagkain. Kasi sometimes we eat mindless na, mindless eating ang tawag or reward eating. Actually, our price po is not that expensive. Kasi I think we have a program of two thousand two hundred. That's for five days already. So if you divide it in five days, that's probably mga four hundred to five hundred. That's three meals na with one snack. So that's around one thirty to one fifty per meal. No? So hindi kami expensive. For contact details, still po, we have, uh, Healthy Meals Main, which is Metro Manila. We have Healthy Meals Pampanga, Healthy Meals Bulacan, Healthy Meals Cavite. No? Lahat po ito may pages kami. North and South po, nagde-deliver na rin po kami ngayon. We are a team po. No? If you need nutritionist, we can, we have po. We have a chef also. Actually, we have mga instructor din sa gym na pwede kami ma-refer. So it, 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 it is an holistic approach po for weight management po. Please visit our page po. Aside from our healthy meals, you can or-, still order yung mga pack meals nyo, lunch meal nyo na healthy po. We do serve that.
Masasarap na pagkain, layuning itaas ang ating kalidad bawat lugar na puntahan, may respeto at dignidad. Ngiti sa bawat labi kay saya sa damdamin, bansang maharlika. Atin ang libutin, puso, malasakit at pagmamahal sa kapwa kay gandang adbokasiya, lahat magkaisa. Taas.
Half pound for your carbs, one piece size for your protein, one pound for your veggies.
Veggies.
Tapos sa fruits naman is one to two serving per day.
Very good day, mga kaakay!
Very good day mga kakay. At ayan nga mga kakay.
Yes!
Ma
Andito tayo ngayon sa Healthy Meals P H.
At ayan, kakaiba ngayon dali.
Yes! Dito lang tayo sa may Quezon City.
Kasi, oo, healthy yung kakainin natin ngayon.
Yes, healthy. Mga kaakay.
At complete balanced meal.
Mm, complete balanced meal.
Pag sinabing complete balanced meal, may carbs ka, may gulay ka, may protein, at syempre may fruits.
Yes. Yes. Ang calorie nito is nasa one point five to one thousand eight hundred na calorie.
one thousand eight hundred yun. Buksan na agad natin ito.
Every day. Ang dami natin natutunan, Kuya A, dito.
Oh. Oh, ang napaka, ano, napaka-informative ng, ayan.
Oo. Yes.
At ayan.
Pakita natin, no? Ayan yung ginawa natin, no, kanina. Ito yung fruits, snacks, yung breakfast.
Ayan. Snack. Tapos ito yung breakfast natin.
Pakita natin breakfast. At ito ang lunch.
Lunch. O, buksan na natin. Tikman na agad natin yan.
At ito ang dinner, mga kaakay.
Yan. Itong ano na to, itong breakfast na to, Cajun chicken with
Siyempre. Wow!
brown rice and stir-fried veggies.
Ako naman, uh, ano to? Chicken kebab.
Kebab. Yun.
Pang lunch naman to. Kaya kailangan heavy. Ayan, oh. Heavy lunch. Tikman na natin agad to. At sa akin, Kuya, uh, red rice yung nakuha ko. Ano yung nakuha mong rice?
Ang brown rice.
Brown rice. Mga kaakay, oh.
Ayan, oh. Mga kakay.
Tikman natin.
Mm.
Mmm. Mmm.
Alam mo, kuya.
Ito, oh. Red rice. Healthy. Mmm.
Alam mo, kuya, dati, akala ko, kapag sinabing healthy food, bland, walang lasa, matabang.
Mmm. Mmm. Oo, tsaka po, ang, ang alam ko puro gulay, hindi pwedeng karne.
Ngayon, oo, na-realize ko na pwede naman palang mag-diet ng may lasa yung pagkain.
Pwede pala. Mm. Yes, ito oh.
Siguro, may exception lang kasi may iba talaga na bawal sa maalat, bawal sa ano.
Mm.
At ang kinaganda dito sa Healthy Meals P H, pwede kang mag-construct ng mga pagkain mo na depende sa ano mo, sa binigay ng doktor sa'yo, mga yun.
Meals. Wow. Mm. Mm. Kasi meron silang nutritionist tsaka chef na talagang
Oo, talagang napagbangga nila yung nutritionist tsaka chef.
yes.
Kasi karaniwan talaga, sa totoo lang, yung chef tsaka yung nutritionist medyo nagkakaroon. Kasi bawal ng ano yan, bawal, bawal ng salt yan, bawal ng pepper, mga ganun.
Mm. Oo nga.
Madami tao kasi may mga bawal, may mga restrictions sa pagkain. At talaga naman na ang sarap, di nga halata kasi <laughs> halos maubos na na mga kakay.
Ito mga kakay. Mm. Naubos ko na oh. Sarap.
Kaya sa mga gustong bumili, mag-afford o mag-avail ng kanilang mga promo, oo.
Mm. Yeah, naku, mag-order na kayo. Kasi meron silang, alam ko sabi ni Sir Rad, meron silang thirty days at saka may sixty days.
Oo. Oo, may oo, may malalaking ano, may malalaking portion sila na pwede pa nilang i-deliver mismo sa bahay nyo.
Oo. Tsaka sa bahay nyo, oo.
Oo, yun ang pinakamaganda.
Tsaka kakain kayo ng ganito kung mga, yung mga nagda-diet dyan.
Araw-araw. Wala ka, wala ka nang isipin pagkagising mo, initin mo lang, iano mo na lang, napakadali.
Yes. Oo. Araw-araw di-deliver nila.
Oo.
Ito yung for dinner natin. Akala mo Bake Mac, pero ano yan?
Ayan. Baked cauliflower with melted cheese.
Baked cauliflower, oo. Yes.
Kala ko bawal nga mag-cheese eh.
So, maano pa rin pwedeng substitute kasi sa protein yung cauliflower.
Protein. Oo, no. Cauliflower. Testing na natin yan.
Testing na natin yan, mga kaakay, oh.
Ayun o.
Grabe naman, oh. Tikman natin to.
Mm.
Mm.
Mas masarap pa to sa, ano eh, sa Big Mac.
Um. Mm. Healthy pa kasi.
Healthy pa.
Mm.
Talagang ito, meron siyang mga ganitong mga meals, mga kaakay. Talagang magiging ano ka dito, sexy. Kung gusto mo bumalik, di ba?
Mm.
twenty twenty-four, kailangan mo bumalik ka ng, okay, balik, di ba?
Balik alin dog. <laughs> Oo.
So ito na, magsimula tayo sa ganito, mga kaakay. So ito, ito naman yung mga snack nila, fruits.
Mm.
Di ba?
Tsaka ang kinaganda pa dito, everyday nagbabago yung meal.
Tikman natin ito. Yeah.
Ayan. Tapos sabi nga nila, for almost six months, kaya nilang iba-iba yung meal araw-araw.
Meron,
Talagang di ka magsasawa.
gaano kadami yung ano nila, menu?
Six months? Ilang, ilang ano yun?
Oo.
Ilang, ilang menu yun?
Ilang menu yung, ilang, oo, ilang cuisine yung kaya nilang,
Napakadami. Ayun nga, napakadami ng pwede na ngayon. Ayan, nandito sila Chef Ray, tsaka si Chef Jomar.
mm.
Ayan, sila yung nag-prepare kanina, no?
Yan. Oo, maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat kila Chef kasi pinaulaan nila tayo ulit dito na matikman.
Mm.
To- totally wala na talaga silang production pero pinagawa nila tayo.
Oo. Yes.
Special construct lalo kay Sir Rad. Maraming salamat kila Chef.
Ng healthy meals talaga, Sir Rad, Sir Abe.
Mm.
Maraming salamat po sa inyo.
Kaya kung, kung sakaling naghanap kayo ng healthy option, healthy meals, ayan, dito lang sa Healthy Meal P H. At syempre, follow nyo lagi Akay ni Sol sa Facebook page, YouTube channel, lang TikTok account, syempre.
Mas maraming like, mas maraming share, at mag-comment lang kayo para mas marami tayong mga P W D na matutulungan. Ako po si Pinoy Foodie.
O naman si Foodtrip ni Kuya A, ang nagsasabi ng,
Yes. It's a very good day, mga kaakay.
you know, solid.
Bye!
Ipagmalaki ang sariling atin.